Handa si Topland Koronadal Barangay Kagawad Michael Suplaag na kasuhan ng direct assault ang isang kawani ng local government na umano'y nagtangkang manuntok sa kanya. Tinukoy ni Suplaag ang suspect na trenta'y nuwebe anyos na regular employee ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Ayon pa kay Suplaag, humingi ng tulong sa kanya kapatid ng suspect na lasing at nag-amok sa kanilang bahay pasado alas nuwebe ng gabi kamakalawa. Sinabi pa ni Suplaag na naabutan nila ang suspect na nagsisigaw sa likod ng kanilang bahay habang nagtatago naman sa loob ang misis at ina nito. Ayon pa kay Suplaag, sa halip na sumuko ng maayos, minura pa umano siya at tinangkang suntukin ng suspek. Ang suspek ay nasa pangangalaga na ngayon ng Koronadal P N P. Kinumpirma ni Suplaag na nasabing L G U employee ay inisyuhan ng Barangay Protection Order at pinagbawalang lumapit sa kanyang misis sa loob ng labinlimang araw. Ito ay matapos ang reklamo sa barangay ng pananakit. Gayunpaman, ayon kay Suplaag, dahil umano sa awa, iniatras din ng misis ang reklamo laban sa kanyang mister.
Normal gid na may mga physical confrontation pag abot sina. Mula na gina-advise sa aton, no, kag sa aton mga B P A Ts, kung magkita magresponde, masumbagan kita, uh, we must have high tolerance with that. Eh, of course, kita yung uh, meddler ng barangay.
Si Rotonda Barangay Kagawad Michael Suplaag, Ruel Usano, N D B C Bida Balita.